Hello guys, good afternoon. NV350. Pagpapalit ng ano ng brake light kasi ito nawalan na ako ng brake light. So kailangan natin magpalit. Kung mapapansin nyo, wala na. Isa na lang gumagana. Yun o. Isa na lang, yung kabila wala. Kundi busted na. So papalitan natin yan.
Taas mo?
Oo. Okay. Para palitan yan, kailangan na lang natin ng DGs. DGs na thread. So ito lang siya. Huwag. Isa sa taas, tsaka isa sa baba. Yan lang, dalawa na yan. <clears throat> Ito guys, may lock to. Para matanggal nyo yung ilaw nyo. Nandito yung lock sa gilid niyan. So, hugutin nyo lang dito. Dali lang matanggal. Ayun. Ayan siya. Yun. Yun ang lock niya. And then ito lang guys to. Ito natin to. Busted light. All. Na uli. Ganun lang. Tapos, yun na uli, yung lock niya. Balik niyo na uli yan. Huwag niyo muna i-fix. Tingnan niyo muna kung gumagana na ulit. Natin. Okay siya. Okay. Left, left, right. Okay na. Thank you guys. Ganun lang.